Hindi ka pwedeng magdala ng matatamis.
Oh, ano ang gagawin ko? Kailangan nating makahanap ng paraan.
Pwede ba?
Makakapasa kaya ako?
Siyempre!
May appointment ako.
Oh, siyempre. Tuloy ka. Walang problema. Oh, sa tingin ko may naisip na ako. Kukunin ko at ilalagay lahat ng mga candy na ito sa isang backpack.
Ulala.
Maglagay ng peluka. Ayun, tapos na. Maganda na akong blonde ngayon. Itago ang aking backpack. Ngayon, may tiyan na rin ako. Ayusin ko ang aking mga labi. Sige, papasukin ang pasyente.
Oh, ikaw ang bagong babae? Oh, hindi, hindi, hindi. Lalakad na ako mag-isa. Oh, sige, pasok ka na.
Isa.
Mabuti ang mga buntis.
Hindi.
Bawal ang matatamis. Ano ito? Sige na, ibalik mo ang mga yan dito.
Sayang! Hindi ko ito maipasok!
Ah, may gusto sa matamis. Oh, ano ang nangyari? Oh, bigyan ng daan.
Oh, nakakatakot. Oh, doktor, namamatay na ako.
Oh, dalhin mo siya sa operating room. Sana makaligtas siya.
Nako po.
Oh, Bob, kaibigan ko. Anong nangyayari? Paano ako magiging wala ka? Ano?
Oh, opa! At naloko kita. Iyan ang nangyari. Dinalhan kita ng maraming candy sa ospital. Tingnan mo, kakain tayong lahat. May mga marshmallow dito at M&M's.
Oh, at ano naman ang sa akin? Gusto ko lang ng buto.
Ngayon, dadalhin ko ang mga candy suot ang uniforme ng nurse. Kaya, nandito ka pa ba? Ako ang nurse. At tapos na ang shift mo. Maaari ka nang umuwi.
Okay. Hindi ko naalala ang ganyan. O sige.
Ha! At narito ang mga candy. At wala ni isa. Galing! Narito ang kahon. Walang anuman.
Wow!
Aw. At tanggalin lahat ito. Ano? Ako ito si Bob. Tignan mo.
Oh, hello? Anong sorpresa? Salamat! Kakain na tayo ngayon? Ah, oh, bigyan mo ako ng kaunti.
Ano? Kamusta?
Oh, oo, syempre. Simulan na natin. Oh, hindi.
Ano? Oo. Nasa problema tayo?
Sinabi ko na, walang mga candy sa ospital. Ah, lagot ka sa akin. Isauli mo yan.
Ah! Tara na!
At ikaw? Hindi, hindi, hindi.
Pagkatapos ay may naisip ako. Kukunin ko ang aking kamay at ilalagay ang Skittles sa loob. Hindi! Magpapanggap ako na kamay ko ito! Astig! Siguradong gagana ito! Oh, tara na! Oh, masakit ang braso ko!
Oh, kawawa naman. Tingnan ko nga.
Aray! Ang binti ko! Aray!
Kailangan ko ng doktor. Oh, tumakbo?
Oh, ang kamay ko!
Anong nangyayari sa iyo, Bob? Anong problema?
Ah, oh, pasensya na!
Ha? May dala akong para sa'yo. Tingnan mo. Opa! Ayos lang ang braso ko. Pero narito ang ilang Skittles. Makukuha mo rin lahat ng Skittles. Mahal ko ang Skittles. Sa wakas. Tingnan mo.
Hindi ka pwedeng pumasok na may dalang matatamis. Oh, parang nahihilo na ako.
Hindi. Hindi ito madadaan ng ganong kadali. Isusuot ko ang coat ng doktor. Ha? Iyan na. Magtatali ako ng kurbata. Makukuha ko ang lahat ng gusto ko. Para sigurado, maglalagay ako ng bigote at magdadala ng medikal na maleta. Punta tayo sa Sweet Victory.
Ano?
Oh, doctor. Dumating ka sa tamang oras. Sobrang sakit ng ulo ko. Tulungan mo ako.
Hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Oh, walang init. Ayos lang.
Pwede mo bang...
Talagang masakit ang ulo ko. Baka may mga tableta ka?
Nasa problema ako. Oo, siyempre meron ako. Tingnan natin.
Oh!
Huh, isang magandang tableta. Pakiusap, inumin ito para sa sakit ng ulo.
Maraming salamat.
Oh, salamat, doctor. Ano? Matamis ito. Asul na matamis? Gusto mo ba akong lokohin?
Ano?
Oh, anong gagawin? Isa akong doktor. Isa akong totoong doktor.
Nagbibiro ka ba?
Lolokohin natin siya.
Oy!
Oh, pakiramdam ko ang sama-sama.
Oh, sandali lang. Susuriin ko. Ano nangyayari? Anong nangyayari?
Sa totoo lang, ako! Gusto ko ng doktor.
Oh, pasok ka na.
Oh, ang astig.
Anong kawili-wiling bakas ang iniiwan ng pasyenteng ito? May mali ba? Hindi, hindi, hindi. Teka muna. Ano ito? Meron kang mga candy? Oh.
Eh, hindi. Hindi. Hindi ako.
Nahuli niya ako!
Sige, isa pa. Ibigay mo sa akin ang inumin at umalis ka.
Sige. Okay.
Meron akong isang buong kahon nito.
Aba!
Oh, anong buhay ito? Anong gandang bulaklak? Ibinibigay ko sa iyo ang rosas na ito.
Alright.
Anong klaseng himala ito? Ang interesante. Isang bulaklak para sa akin?
At hindi ako mapapansin. Nakikinig ako sa iyo! Tingnan mo! Kita mo kung gaano karaming mga candy ang dinala ko para sa iyo.
Wow, ang astig niyan. Salamat, kaibigan. Ang dami niyan. Ano yan? Anong klaseng milagro? Ang ganda. Gusto kong sumayaw. Twigs, paborito ko. Oh, tingnan mo ang mga nakakatawang sayaw na yan.
Mukhang maayos ang lahat.
Kaya ako ang una. Ano ang nandyan? Blue Hubba Bubba! Astig, ikaw naman. May masarap ako. Oh, hindi. Isang lollipop na may ipis. Nakakatakot. Paano ko ito kakainin? Kadiri, ha, malas ka. Alisin mo ako, Jane.
Sasalamin ko ito ngayon. Ito ay talagang masarap. Ang weird niya talaga. O sige, meron akong cute na Hubba Bubba gum.
Eh, stink.
Kailangan nating subukan ito agad. Oh, ang sarap! Pagkatapos ng lahat, mas kulang asul na pagkain. Oh, hindi. Nakain ko na ang lollipop at hindi ko napansin ang ipis. Oh, Olivia, tumigil ka sa pagsigaw.
Ay, naku.
Mayroon akong napakasarap na gum.
Papa.
Oh, hindi, Jane. May ipis ka sa loob ng iyong bula. Ano? Oh, hindi. Paano ito napunta doon? Natatakpan na ako ng gum ngayon?
Naku, grabe.
At nasa akin pa rin ang ipis? Oh, alisin mo ito? Ano ang nasa ilalim ng klosye? Oh, Olivia, nakaprint ka. Oh, napakasarap na panghimagas ang naghihintay para sa akin. Blue ice.
Yehey!
Jane, mas kaunting salita at mas madaming aksyon. Kumain ka ng mabilis. Oh, Olivia, nerd ka talaga. May sprinkles din ako. Tikman natin ito. Talagang masarap. Gustong gusto ko ito. May masarap na limonada rin sa loob. Wow! Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo ang iyo? Okay. Wow, mayroon akong masarap na pink na mga treats. Hindi ko pa ito natikman, pero sigurado akong magiging masarap ito. Oo, napakasarap. Gagamitin ko ang straw para makatulong sa akin.
Ayos.
Oh, hindi. Tulungan mo ako. Oh, paparating na ang ambulansya ni Jane. Mas okay na ba? Oh, salamat sa pagliligtas sa akin. Ano ang meron ka dito? Malalaman natin ngayon. Wow, Mentos ito. Astig, hindi ba? Ano ang nakuha mo? Oh, sandali, hindi ko inaalintana. Ang astig ng kulay nito. Tignan mo kung anong meron ka. Wow, mayroon akong napaka-cool na bagay. Isang helmet na may Fanta. Ano kaya ang lasa nito? Ngayon, ayusin natin lahat. Huray, nararamdaman ko na ang soda na dumarating.
Ah!
Wow. Oh, gusto ko rin sanang subukan pero may naisip ako. May sorpresa ako para sa'yo. Sige. I, A, E,
I now.
Maghanda sa kaunting kalokohan.
Ah!
Oh, hindi! Anong nangyayari? Oh, bumubula ito sa bibig ko. Oh, hindi ko makuha. Olivia, anong ginawa mo? Sabay nating buksan. Wow, may masarap akong treat. Ikaw, ano sa'yo? Subukan na natin agad. Sa tingin ko rin may masarap ako.
Wow! Jane, sigurado ka bang nakakain ng papel na ito? Wow, lasa itong presa. Kailangan nating makabuo ng isang bagay. Tama, ipapahid ko ang lahat ng matamis kong jam sa papel na ito na nakakain at ibabalot ko ang lahat. Narito tayo, parang isang strawberry cherry sweet roll. Wow, ang sarap. Kaya ko rin yan. Gusto kong gumuhit ng puso sa aking papel. Ayan na, ang cute nito. Ngayon, subukan natin ito. Nakuha ko na. Wow, ang sarap. Oh, at ubos na ang masarap kong papel. May naisip akong maganda.
Hoy!
Pwede bang kunin ko ang sayo? Sandali, pwede tayong maglaro ng tic-tac-toe kung sino ang manalo, sa kanya ang papel. Magandang ideya yan.
Tara na!
Sige, gawin natin ito. Ilalagay ko dito. Wow! Master ka sa larong ito pero hindi ako susuko agad. Meron akong isa. Hooray! Nakakuha ako ng masarap na papel at lahat ng iba pa. Arg! Maaari ko bang buksan ito? Hooray! Wow! Ito ay isang masarap na juice sa isang tasa ng marmalade. Nararamdaman ko na kung gaano kasarap ito.
Ah!
May masarap na naman si Jane. Subukan natin ang juice. Wow, ang sarap nito. Ngayon, ilagay natin ito sa tasa.
Ostig!
Mas masarap pa. Olivia, sandali lang. Oh, sige na, buksan mo ang iyo.
Oh!
Wow, ang sarap naman nito. Kulay rosas ang paliguan, pero... Ano? Ito ba ay fizzy candy? Mukhang kamangha-mangha. Pupunuin natin ang buong tube at... Ano ang paliligo kung walang tubig? Kukunin ko ang juice ni Jane. Oh, salamat girl. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow, bumubula ito.
Ang galing!
Wow, parang mahiwaga ito.
Oh!
Subukan mo, malalaman natin kung ano ang lasa nito. Wow, hindi pa ako nakakainom mula sa bathtub.
Asti!
Pwede bang makahingi? Oh, salamat Olivia. Ano kaya ang lasa nito?
Ayos!
Wow, ang ganda!
Oh, grabe!
Gusto ko nang kainin ang baso ko ngayon. Napakasarap nito! Maglaro tayo. Gusto mo ba? Sige, bubuksan ko muna.
Oh.
Wow! Ito ay mga Juicy Jot Marmalades na may maasim na jam. Ang galing! Kailangan nating tikman ang lahat agad-agad. Ang mga marmalade ay masarap. At paano naman ang jam? Malalaman natin ngayon. Masarap at maasim! Gawa tayo ng maliit na cake para sa atin. Oh, ang tamis-tamis at maasim din kasabay nito. Gusto ko itong kombinasyon. Kamangha-mangha.
Ayos.
Jane, alamin natin kung ano ang mayroon ka.
Woo!
Okay, at ako ay mayroong... Wow! Ang mga ito ay mga candy na nerds. Oh, matagal ko nang gustong subukan ang mga ito. Wow, ang sarap nila. Napakasarap niya. Pero pwede tayong magdagdag ng kaunting asim. Ikakalat namin ang jam sa candy niya. Ayan na. Oh, paano nangyari ito? Bakit parang naging maasim? Hindi dapat ito maasim. Pero, astig. Maglaro tayo gamit ang ating mga daliri. Kung sino ang manalo ang magbubukas muna, tatalunin kita. Hooray! Akin ang tagumpay! Ano ang meron ako? Wow! Ito ba ay Chupa Chups na may takip na laruan? Masarap ang Chupa Chups at napakaganda. Napakagandang kulay asul. Oh, may asukal na pulbos doon. Isawsaw natin ang Chupa Chups doon. Oh, sobrang asim, pero nananatiling matamis ang candy.
Wow!
Wow, ang astig. Gusto ko rin yan. Jane, pwede bang subukan? Oh, ang sakim mo naman, kaibigan. Meron ako. Wow, ang ganda tingnan. Gusto ko na itong subukan agad.
Asti!
Wow, bagay talaga sa akin. Uy, akin yan! Hindi? Susubukan ko at sasabihin sa'yo. Tignan natin ang kombinasyong ito.
Galing!
Jam na may singsing na lollipop. Maasim pero ang saya.
Ano? Pakiusap.
Oh, gusto ko rin. Olivia, please. May ideya ako. Magbahaginan tayo. Lagyan natin ng jam at haluin sa konting pulbos. Subukan natin ito. Wow, kamangha-mangha ito. Totoo nga. Astig, ang sarap.
Amen.